Hello! Hi! Maganda ko, promise! Ayan. Ngayon ho, hindi ko kayang i-describe kasi sobra ho akong excited dahil ang tagal-tagal na ho namin hindi nagkita. Pero ang magandang news doon, kahit na matagal kami hindi nagkita, nagmamahalan pa rin ho kami. Tuwan-tuwa ho ako nung sinabi niyang love pa rin niya ako. Ang sasabihin niyan to sa inyo, pagka nangailangan kayo ng pera, check nyo, check ko. Ayan. Ayan na, alam niyo na kung sino, di ba? Ayan, nag-iisa po ito, Matutina! Oh, si Ate Matutina ko.
Ay, thank you!
Oh, di ba? <laughs>
Wala na eh, boses ko hindi na gumagana. <laughs>
Hindi, gumagana yan. Pag sinabing action, gagana yan.
Gagana talaga.
Lalo na pag si Tatay Adi nagsabi, di ba?
Yes.
<laughs>
Naririto ang isa pang maganda. Ang sabi niya kasi, maganda siya. Ba, hindi ako pahuli.
Oo.
Maganda rin ako.
Yes! Totoo yan! Kasi ho, kami ho, sa John and Marsha, para ho kaming tunay na pamilya. Ipinadama ho yan sa akin sa John and Marsha. Mula po sa Dad Dolphy, kay Mama Marsha, kay Lola Deli at Teta, kay Ate Matu. Sila ho nagparamdam niyan sa akin, si Kuya Rolly, si Ate Madel, kung paano magkaroon ng tunay na pamilya. Ate Matu, kamusta ka naman?
Eto, ayoko sabihin tumatanda, no?
Wag! Wag! Wag!
<laughs> Bad, bad words.
<laughs> Bad word!
Oh.
Pero hindi natin sasabihin ng totoong edad, ha?
Ay, wag, wag.
Wag, mabubuko tayong dalawa.
Masama yan. <laughs>
<laughs> Paano mo na mailalarawan ang iyong buhay bago ka naging komedyante?
Ay, audition.
Oo, di ba?
Audition ako sa drama muna.
Drama muna.
Radio drama.
Ay, ang magaling ka doon, Matu eh.
Eh kasi hindi naman usong masyadong TV noon.
Oo, radyo talaga.
Radyo lang. Kaya yung Glorious Days of Radio, nasapul ko yun.
Kaya nga eh, alam ko talaga ikaw taga-radyo ka nung bata pa ako, alam ko yan, kinikwento mo yan eh. At saka hindi madali ah. Paano mo na-discover na talagang meron kang talent sa voice acting?
Hindi ko rin alam eh.
Oo, oo, gift yun eh.
God-given gift siguro yan.
Gift talaga yun eh.
Gift, oo. Wala namang formal training ng ganyan, ng school, wala.
Oo, wala.
Oh, so experience talaga. Doon ko na lang napag-aralan, unti-unti, kung paano i-change yung voice.
Ang galing mo talaga eh. Kasi nag-iisa kang gumagawa nun. Hindi lahat nakakagawa nun eh. Yung ganon, pati yung matining na inisip mo yun, di ba? Na gusto mo.
Sinuggest ko kay Mang Ading.
Oo, di ba?
Sinuggest ko sa kanya kasi as maid, eh para maiba naman. For a change sa ibang mga,
Mm. Sa mga ibang gumaganap na maid.
oo, ganon.
Oo.
Para meron akong identity.
Meron kang, yes. Tsaka may trademark ka na.
Ayun.
Yon. Pag gano'n ang boses, isa lang yon. Matutina lang yon. Ganon. Ay, mula radyo, commercial. Punta naman tayo sa TV. Paano niyo nalaman na ika-cast kayo sa John and Marsha?
Si Mang Ading may kasalanan, oo.
Siya mismo. <laughs> Siya pala.
Kasi Nag-scout siya doon sa, ang dinadaanan kasi doon sa Channel 2, radio studio muna eh.
Oo.
Tapos mga announcer booth, announcers booth ang nasa likod mo.
Oo.
Ngayon, ito daanan na papuntang mga LS1, LS2, ganon.
LS2, oo.
Sino dyan ang marunong, mahusay, maano, gano'n. Siguro kaibigan ko ngayon nagturo. Ayun o, ayun, ayun, yung nagdadrama na yun. Tawagin mo nga, tinawag ako. So, sinabi na sa akin na gusto mo lumabas ng TV. Aba, opo!
Oo.
Added income!
Mm.
Kaya, okay na okay sa akin yun.
Oo, ang galing. Talagang pinagtiyak talaga, no?
Oo. Oo. Sige, sabi, mag-report ka na. Hindi man ako audition.
Oo, walang audition.
Diba? Walang audition. Basta't, o sige, ikaw yung maid. Ikaw ang maid sa John and Marsha, bagong show.
Oo, bagong show.
Sino kasama ko? Naku, malaman ko, mga magagaling.
Dolphy at saka Nida Blanca, hindi ba?
Oo. Ay, sinunggaban ko kagad.
Oo, <laughs> siyempre.
Oo, magandang opportunity to.
Oo.
Another, ano naman to, milestone para sa akin.
Oo, tama.
Tapos, ang daming naging kasama kong mga magagaling na katulad mo.
Ayan.
Kaya, ano, <laughs> kaya madali rin ako natuto.
Kasama na ako.
Dahil,
Ang bilis nga eh, hindi ba pangyayari sa buhay natin, di ba? Binabato lang ni Tatay Ading ang mga dialogue natin.
oo nga.
Kaya pinakamaganda talaga yung John and Marsha. Totoo yan na nangyari sa buhay ko, nangyari sa buhay mo, napalapit tayo sa kanila, di ba?
At saka, naging magandang buhay natin.
Naging maganda ang buhay natin. Kwentuhan mo naman kami, Ate Matu, ng isa sa mga memorable off-cam experience mo sa John and Marsha.
Off cam, teka. Yung pagka magte-taping na, hindi ako nagsasawang manood. Nasa isang sulok ako, nagde-direct si Mang Ading, dinedirect kayo. Nanonood ako, kaya kabisa ko yung mga ano nyo, linya nyo.
Linya.
Kaya si Tita Del, pagka nakakalimot sa line niya, nasa likod ako, nasa likod ako, at ako ang nagpipid sa kanya.
Ikaw ang bumubulong. Oo. Oo. Oo, totoo yun. <laughs> Ang cute.
Pinipid ko siya, oo.
Eh, kasi pag nagkita naman kasi silang dalawa ng daddy, ma, gano'n nila, di ba?
Ganun lang.
<laughs> Kung naaalala mo pa, Ate Matu, ano yung pinaka hindi mo malilimutang eksena nun?
Ano, yung kinidnap ako.
Oh, alalang-alala. Oh. Alalang-alala niya yun.
Kinidnap ako, sinoli din ako.
Oo, sino niya?
Kasi, nabingi.
<laughs> Oo, nabingi yung mga tao.
Nabingi mga hold-upper.
Nabingi sila.
Oo, di ba nilang wala tayong makuha pera, ano yun na uli, pakawala na uli.
Hindi. Pakawalan mo na. Dahil hindi tayo makarinigan. <laughs> Sabi kasi dahil sa boses niya, di ba?
Ganon, yun lang. Yun ang hindi ko, isa sa mga hindi ko makalimutan, yung eksena na yun.
Paano binago ng John and Marsha ang buhay mo?
Talagang malaking pagbabago dahil umunlad ang buhay ko.
Oo.
Natuto kong magsumikap para mapag-aral ko ang mga kapatid ko at gayon din matulungan ko ang mga magulang ko.
Oo, tama. Tama yun.
Yun.
Totoo yun.
Nagsimula sa napakaganda ng timing na naging maganda ang buhay ko nang mapasabak ako sa John and Marsha!
Oo, hindi ba? Kaya niyo yun? Walang makakakaya nun.
<laughs>
Si Ate Matu lang.
<laughs> Totoo yan, isa ka lang talaga. Nag-iisa lang ang Matutina.
Amen!
Yes!
At isa lang din ang Maricel Soriano, ang Diamond Star!
<laughs> Thank you, Ate Matu. <laughs> Thank you, Ate Matu ko. Bukod sa John and Marsha, Ate Matu, ano pa yung mga proyektong tumatak sa'yo?
Mga nag-a-abroad tayo.
Ah, yung nag-abroad tayo.
Nag-abroad tayo.
Oo.
Yun. Kung saan saan nakakarating.
Kung saan-saan tayo nakakarating.
Eh, sa loob-loob ko, kung hindi ako napasok ng TV o hindi ako napasok sa movie, hindi ko mararating ang mga lugar na kung saan-saan na yan, ah.
Totoo yan.
Napakalaki ng binabayad mo.
Oo, at saka ang dami nating taong nanonood sa atin, di ba?
Oo nga.
Naalala mo yon?
Blockbuster tayo parati.
Blockbuster.
Oo.
Lahat ng puntahan namin ng city, blockbuster. Basta sinabi mong Dolphy, andyan ang mga tao.
At saka pag nagsosyo na kami, talagang full pack ang mga tao.
Oo.
Standing ovation.
Oo, that's very true. Si Daddy Dolphy lang ho yan ang nakakagawa niyan. Tsaka si Mami Marsha.
Amerika, Canada, madami.
Oo, world tour, di ba? Class tayo, world tour. Gano'n. <laughs> Nag-New York din kami. May show kami doon. Sa Shrine, sa LA, nag-show din kami doon. Hindi lang ako magaling talaga makamemorize ng mga lugar. Pero alam ko doon.
Ano tayo eh, yung sama-sama together.
Totoo yan. Sama-sama yung together yon. May pelikula kami sinushoot doon. Tapos meron ho kaming show talaga na para makita ng mga tao ang cast ng John and Marsha. Tapos nagte-taping din kami. Kumbaga, pakyaw yung ano, isang pakyawan yung lakad namin na yon.
Pakyaw, pakyaw.
Kaya masaya pagpunta namin sa ibang city, pabusog ng pabusog yung mga maleta natin, di ba? Padami ng padami yung mga binibili natin, mga damit.
Hindi na nga magkanda, ano yan, magkanda <laughs> magkanda dala.
Oo, gaga, hindi maganda gaga sa pagbibili ng mga gamit eh. Sino, Ate Matu, ang naging malaking impluwensya sa'yo sa comedy?
Yung grupo natin.
Oo. No?
Grupo natin. Lalo na si Marsha, lalo na si Tito Dolphy.
Kasi, oo.
Nadagdagan pa tayo, nadagdagan ka pa, nadagdagan ako, nadagdagan.
Oo.
Madami eh.
Marami, totoo yun. Kasi kami, para kaming pamilya talaga. Walang anuhan. Wala yung may pangalan ako, may ganun na. Wala tayong ganun, ano.
Wala.
Talagang si Daddy ang tatay namin. Si Mami Marsha ang nanay. Ang lola si Mama Deli, di ba? Si Ate Matu ang ate namin yan. Si Kuya Rolly nag-asawa, di ba? Diyan si Madel nagkaanak, di ba? Oh, masaya. One big happy family. Nagsama din tayo sa isang advertisement to. Natatanda mo, Ate Matu? Naalala mo ba yon? Ayan, may picture tayo. Ayun dalawa tayo, oh. <laughs> Sa panahon ngayon, Ate Matu, may tinatawag ba tayong bashing? Noon, ano mga kinaharap mong mga Challenges bilang babaeng komedyante. Noon, ang dami, meron bang mga ganon ka na dinaanan?
Napakadali ng ano ko eh, paglakad ko doon.
Mm.
Napakadali ng pagpunta ko ng as comedian na yun nga, babae. Dahil wala naman eh.
Mm.
Wala naman, nag-iisa lang ako na bago noon.
Oo. Kasi hindi pa marami ang tao noon, di ba, no? Kumbaga sa mga artista na wala pa kasing internet noon, wala pa yung mga ganyan, di ba, yung mga cellphone, wala pa. Kumbaga, bago mo ma-penetrate, supposed to be, hindi ganun kadali. Pero naging madali para sa'yo kasi may talent.
Naging madali ang daan.
Oo, at saka may talent kasi talaga. Hindi naman pwedeng wala. Yun naman ang ano ko doon. Kasi ang galing talaga ng pulso ni Tatay Ading, ano? Iba talaga siya, hindi ba?
Nasapul natin lahat.
Oo, sapul lahat doon eh.
Oo, sapul na sapul natin.
Isang buong bowling yun eh. Parang <scoffs> na-strike mo eh, no? Ganon ang na-hit ni Tatay Ading.
Strike!
Strike talaga eh.
Talaga.
Anong gusto mong maalala ng mga Pilipino pag sinasabing Matutina?
Ito ang maid na ang minawalis ay pera.
Oo.
Ito ang maid na maraming pera na hindi naman kanya.
<laughs> Hindi, kasi may checking ka rin eh.
<laughs>
May checking account ka.
May dollar account ako.
May dollar account ka. Si Mama Deli, ganun din.
<laughs>
Di ba? Si Lola natin. Lola yan eh. <laughs> Kung pwede kang bumalik sa isang punto ng buhay mo, kailan yun at bakit?
Babalik ako. Ayoko nang bumalik.
Oo.
<laughs>
Ayaw mo na? Pero ako, hindi.
Ayoko bumalik. Naghihirap. Ayoko.
Yung doon lang sa part ng masaya tayo.
Ayun, masaya.
Oo, yung gusto ko bumalik doon. Ako gusto ko. Ba?
Panay ang ating layas, panay ang ating abroad, panay ang biyahe, panay ang show.
Oo. Oo, panang biyahe namin. Abroad kami ng abroad. Meron ka bang pinagsisihan o mapapersonal na sa buhay mo o sa showbiz? May pinagsisihan ka ba?
Wala akong pinagsisihan kasi napakagaan ng pagkakapunta ko sa showbiz.
Oo. Oo. Totoo yun.
Napakadali ng yung enter ba?
Oo.
Yung pag-enter ko sa showbiz, napakadali.
Tsaka welcome eh, no?
Kasi,
Naka-welcome sila lahat sa'yo, eh, di ba?
oo, yung
Walang hindi ka masyadong intriga nun eh.
walang mga marites nun.
Walang ganon. Oo, walang marites. Tsaka noon talagang if they tell you na, oh, I'm so happy for you, totoo yun. Totoong happy sila for you. Hindi kagaya ngayon, ano? Hindi na ganon. Sana matutunan natin ulit na maging maligaya para sa kaligayahan ng iba, kasikatan ng iba, di ba? Yung ganon, na galing sa puso.
Totoo sa puso mo ang pagsasabi ng maligaya kami.
May para sa'yo, hindi ba?
Oo.
Babalik din yan.
Happy kami.
Happy tayo, maging happy tayo kung anong binigay ng Diyos sa atin. Kung hindi ka komedyante, Ate Matu, ano sa tingin mo yung tinahak mong industriya?
Wala kasi nag-umpisa ako talaga drama eh.
Oo nga eh.
Kaya akala ko, mananatili ako sa drama. Eh hindi, pataas ng pataas ang kategorya ko.
Nung kinuha siya ng Tatay Ading, may tiwala agad si Tatay Ading eh. Iba kasi ang pulso ni Tatay Ading sa tao. Magaling siya. Magaling siya.
Magaling pati utak niya.
Pati utak, ang galing ano.
Oo.
Sa eksena, wala kang makita mo lang isang papel na hawak niya. Yun ang buong taping namin. Nakakatuwa siya, di ba?
At saka ano eh, papel natin, papel ko, papel mo. Bagay na bagay!
Oo.
Suwak na suwak sa atin.
So, pati nung binakanta niya si Daddy, di ba?
Ha?
Marsha, uliran ka. Di ba? Yung kanta ni Michael Jackson yun, pero ginawa niya yung ano, binalitan niya yung lyrics, di ba?
Oo.
Ang ganda. Si Tatay Ading lahat nag-isip noon, di ba? Kaya bilib na bilib ako kay Tatay Ading. At saka nung araw pa, nung ginagawa natin yung pelikula, yung una natin John and Marsha na pelikula, sabi niya, "Oy ne, pagsikat mo, huwag mo kaming kalilimutan, ha?" Lagi niya sinasabi sa akin yun. Niloloko niya ako. Sabi ko, "Tatay talaga," gaganon pa ako. Nung pala sisikat pala ako. Hindi ko alam, wala akong alam. Kung may maipapayo ka sa batang Evelyn, anong sasabihin mo sa kanya?
Magsumikap ka! Magtiyaga!
<laughs>
Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa. Dahil habang buhay tayo, may pag-asa.
May pag-asa. Tama, tama.
Kaya magsumikap tayong lahat.
Magsumikap tayong lahat. Tama yun. Oh.
Merong pa-surprise actually si Miss Mama Matutina sa'yo. Papakita namin sa'yo.
Ha? Ay, Diyos ko, nakakaloka, oo.
Ilapag muna namin ay tapos tsaka natin i-roll, ha?
My golly. Naku, ito na yung sorpresa mo sa akin.
Correct!
Ang galing, ang dami.
Pero hindi ko magagawa yan kung walang Jerome Villanueva na
<laughs> Talaga, tinulungan ka. Oh my golly.
mag-iisip at magre-research.
Jerome, thank you. Thank you very much, ha. Ang ganda. Mapapakanta tayo ng memories like the corners in my mind. Oh, Diyos ko, ang taba ko pa, oh. Bagets na.
Nakapartner mo pala yan?
Si Rowell Santiago, oo, director na yan ngayon.
Ah, si Rowell pala yan.
Si Rowell yan. Eto, oh, ayan, oh, kami. Diba? Ayan. Tapos, eto yung kami ni Ate Matu. Tignan nyo, oh, nakakatuwa, oh. Ayan. <laughs> Commercial namin na ba ni Ate Matu yan.
Commercial natin yan.
Tapos ito natutuwa ako kasi yung buong pamilya. Ayan. O, diba? Ito din, oh. Buong pamilya.
Tsaka yung magagandang mga magazine.
Diba? Ang ganda. Ito. Gusto ko makita nila. John and Marsha ngayong 91. Oh.
Imagine, 91!
91, buhay na buhay. Diba, oh? Oh, tapos ito, Dolphy and Nina Blanca under RVQ Films, hindi ba? John and Marsha sa Amerika. Ayan. Oh, di ba? Yan ang aming John and Marsha sa Amerika. Oh, tapos meron din dito, oh. John and Marsha Part 2 sa Amerika. Ayan. Ang dami nating John and Marsha na pelikula, no?
Dami. Dami sequel.
Oo. Ang dami namin nito. Grabe. Jerome, thank you, ha. Ang galing mo naman, Jerome. Ayan, oh, nakakatuwa. Ano, meron pa siya nito.
Na ano niya, oh.
Kaya sabay-sabay tayo yumaman dyan eh.
Oo. Oo, di ba?
<laughs>
Si Daddy, napakabait na tao talaga. Ayan, oh, John and Marsha. Oh, ayan. Nagkasya kami sa isang, ano, bintana. 85 sa probinsya. Oh, di ba? Kaya, huwag na natin pag-usapan yung taon, ha? Okay na, okay na.
Oo.
Maganda na to, maganda na to.
Ma-remember lang ninyo yung ano.
Oo, ayan, eto pa, oh, sa probinsya. John and Marsha. Jerome, saan mo ito nahanap?
Sa mga collector po, ganyan. Pati nga po yung bata po kayo meron.
Talaga? Oh my golly, oh, di ba? Bata pa ang nanay mo, oh, nakita mo ba?
<laughs>
Oh, ay ngayon eh, oh, nanay na nanay na. Wala na akong question, Ate Matu. Masayang masaya ako dahil dumating ka.
Ay, thank you, thank you, thank you very much din.
Maraming, maraming, maraming salamat sa'yo talaga. Sobra. Thank you.
Dahil hindi, wala namang pagkakataon na magkakasama tayo kung walang ganito. Di ba?
Oo, pero, di ba?
Kaya magandang pagkakataon ito na nangyari sa buhay ko rin.
Oo, Ate Matu, ako din. Kasi syempre, ang tagal natin hindi nagkita. Eh, ang tagal kaya nating magkasama.
Oo.
Di ba? Kaya, 70, 90.
70, 80, 90.
Oh, di ba? Naalala pa kaya ko ni Ate Matu? Iniisip ko yun lagi. Kung naalala mo pa ako.
Eh, ikaw naman, di ka naman namin nakakalimutan dahil nakikita ka namin sa TV eh.
<laughs> Nakikita mo sa TV. Si Ate Matu, maraming maraming salamat sa'yo, ha.
Thank you very much din.
Thank you very much talaga. At syempre, sa inyo pong lahat na nanood, maraming maraming salamaste. At magkita po tayo ulit next week. Huwag niyo pong kakalimutan yung nasa ilalim. Bye-bye! Thank you, thank you.
Para tayo nasa John and Marsha, wala script.
Ganun. Walang script.
Oo.
Happy lang.